Nagpa-picture nga lang ako sa model ng King Tut pero mukhang yari na naman ako neto kay Commander at sa labas na naman ako patutulugin. Mag alas siyete nga ng umaga, bumiyahe na kami papunta ng Amoranto Sports Complex. Makalipas nga ng ilang minuto ay nakarating na nga kami dito. Kaya kami nandito ay nakasali nga kami sa Motivated three by three. Maya-maya nga ay makikita natin yung mga sikat na influencer. May mga nakakilala nga sa atin dito kaya naman binigyan ko na rin sila ng mga pamalakasang sticker. Bago nga ang lahat ay nag-fill up na nga rin kami tapos binigay na rin sa amin yung jersey namin. Nung naabot na nga ay umakyat na nga kami dito sa may second floor. Bali ito nga ay paglalaroan namin ngayon ng three by three mga kalakay. Maya-maya pa nga ay nakita ko na nga rin dito yung Bartolo Brothers. Nagwa-warm up na nga rin yung team ni Boss Chano dahil sila nga ang una maglalaro. Ito nga ang kasama nating si Ship Vlogs ay talagang napakatibay at in-interview pa nga siya. Pati kami mga kasama niya ay kinikilig. Maya-maya pa nga mga kalakay kami na nga yung susunod na lalaro. At ito nga ang kasama namin si Shermulong ay talaga nagpapainit na. At bago nga magsimula ay nagpicture muna ka nga kami team kasama namin yung muse namin. Habang hinihintay nga namin matapos yung first game ay nakipagkwentuhan pa nga sa akin si ma'am. Kaya naman kung mapapanood mo to Commander ay talagang good boy lang ako dito. Nga rin ng player ay binibigyan ng t-shirt na kailangan mong suotin bago magsimula ang laro. Kakalaban nga namin mga kalakay malalakas sila Kyle Eves. Pagkatapos ay kakampi niya pa nga si Kyrie Irving ay talaga naman. Di ko na nga nabidyoan yung mga sumunod na laro mga kalakay dahil ako'y nagutom na kaya naman kumain muna ako netong sinigang na ulo. Pagbalik ko naman dito sa may sports complex ay talagang dikdikan yung laban. Andi dito nga rin si L A Tenorio ay este si Kuya Mo Totoy Vlog kaya naman nagpalitan na rin kami ng sticker. Katapos nga rin ang laro nila Moya ay nagbenta pa nga siya ng ice candy.
Anong flavor?
Langkantot.
Langkantot? Ano parang ba? Ba ice candy mo? Sampu. Sampu? Parang lima lang.
Wala yan. Pag nandito sa Station, sampu yan.
ah, dito. Ah, sampu ba?
Oo.
Pero pag sa inyo?
Lima lang.
Pero pag dito na?
Sampu.
Magaling ka.
Dito nga rin si Jordan Clarkson ng Pinas at saka si Paul Lee two point oh. Mamaya pa nga napadaan nga ako dito sa may King Tut. Magpapapicture nga lang sana ako kay ma'am kaso napasama pa ako sa video.
Kapag mahal mo, i-King Tut mo.
Alam na talaga mangyayari nito pag uwi ko ng bahay. Binigyan nga rin ako ni ma'am ng pamalakasan nilang King Tut t-shirt. Kaya naman maraming salamat King Tut. Kilala pa nga tayo ng photographer nila dito kaya naman binigyan ko na sila ng mga pamalakasang sticker. Pati nga si sir eh, nakilala tayo. Nabilib nga ako dito kay Lakay dahil nangongolekta siya ng mga sticker at inilalagay niya dito sa logbook tapos pinapapirmahan niya. Maya-maya pa nga eh, nakita ko na nga rin dito si Boss Chano kaya naman nag-peace bomb na kami. Kita ko nga rin dito yung sikat sa TikTok na si Mahalya kaya naman sumayaw kami.
Hanggang sa may diwata na pagdilat ko nalasing.
Shoutout po pala sa I'm Lakay T V. Please support. God bless po. Ingat.
Dami mga sikat na influencer nga dito mga kalakay kaya naman nagpa-shoutout ako.
Hello, shoutout dyan kay Lakay T V. Mekos-mekos na natin yung mga insan. Support natin yung sa isang insan natin. Okay? Pinayo! <laughs> I'm Lakay T V, more power.
So ayan, big shoutout kay I'm Lakay T V. Ayan mga chong, supportahan niyo si I'm Lakay T V. Pabutin din natin siya ng ano, mga two billion followers.
Siyempre, tinanong ko na nga rin si chairman kung diploma o diskarte.
Ninyo, parehas po ninyo, sayang. Mas maganda yung pag meron ka parehas ng diploma sa diskarte, mas halimaw ka na, mas unstoppable ka ron.
Yo, shoutout I'm Lakay T V. Yon, subscribe nyo sa follow nyo sa pag di nyo pinalo, dito kayo kumakatip.
Yo, sa malamig shoutout, I'm Lakay T V.
Ang Lakay T V! Shout out guys, let's go!
I'm Lakay T V mga kaibigan, check niyo yan mga bossing, follow and subscribe na rin, this Boss Areta.
One big shoutout kay I'm Lakay T V. Mag-ingat ka palagi, God bless sa'yo. And sa lahat ng followers ko, follow nyo rin siya. And let's support this local vlog.
So, mga shoutout nga pala, suporta natin mga boss, syempre Lakay T V. Yan ang mga tropa natin na punong-puno ng pagmamahal. Lakay T V, let's go!
Sinampulan pa nga kami ni Idol Roberto Boy Paos.
Sa bitaw ng mga letra na para bang sapatos may pirma, yun, nakakapagtaka. Okay lang ganyan basta marami mga tropang sumusuporta. Hinubad na yung sapatos, binigay pa kay Paos. Hindi naman bibigay kundi pipirmahan ni Roberto Boy Paos. Yeah!
Marami pa nga ako nakita mga sikat na influencer dito mga kalakay. Pero hindi ko na nga nagawa makapagpa-shoutout. Nakakatuwa nga lang din dahil napasama tayo sa mga ganitong event. Darating nga rin yung araw sa pagtsatsaga natin na pagsusumikap, eh makikilala na nga rin nila tayo. Kaya sa mga nagbabalak maging isang influencer dyan, tuloy lang natin dahil ang importante ginagawa natin yung gusto natin mga kalakay. Basta sipagan lang natin. Wala man nanonood ngayon o hindi tayo napapansin, eh huwag tayo mapanghihinaan ng loob. Dahil kung nakaya nila, eh makakayanan din natin mga kalakay. At ito, pauwi na nga kami. Pagdating ko nga dito sa bahay, ganito na nga yung nangyari.
Ano? Mukhang ginabi na tayo ah.
Eh ngayon lang natapos. Pagod na ako eh.
Masaya ba doon?
Oo, doon yung mga sikat na influencer eh.
Oo nga eh. Nakita ko nga yung my day mo eh, no?
Ewan ko naman sa'yo, wala yun. Meron pala akong pasalubong sa'yo. Ito. King Tut.
King Tut?
Alam na.
Mag-King Tut ka mag-isa mo.
Ano ba naman to?
Ano? Alam mo na gagawin mo?
Ano alam mong gagawin mo? alam mo na talaga.
Alam, mo na.
Alam na natin to. Alam na natin to.
Hindi yan tanga. Ito oh.
Ano to? Ano to?
Mm, Diyan ka ulit matulog sa labas.
Mama naman eh.
My day, my day ka pa. Natutulog na rin kami.
Ma!